Alam niyo ba mga farmers na parang nasa farm na rin ako? Kumbaga kung nagde-develop ako ng farm, ito, kunwari ito yung tinamnan ko. Sa ngayon mga farmers, ayan, ating pinapatubo. Tapos babalikan natin yung mga tinanim natin ng mga nakaraan. Ay, ito na mga farmers, so, nakapagpatubo na tayo. Isipin nyo kung ito yung farm natin. Farm one, farm two mga farmers, farm three. O, ito. Tapos iyon ang farm four, four natin mga farmers ah. Ganun. Nauna yon mga farmers kaya malalaki na, sumunod to. Tapos sinundan niyon. Yan. Yan yung mga patubo natin. Ngayon, nagtanim ulit tayo para mabilis yung ating pagpapalawak ng farm. Ayan. Tulad niyan mga farmers. Oh. Pag napatubo natin, ilang buwan mga farmers. Ayan. Halos kasunod na yan, malalaki na rin to. At yung unang mga tinanim natin, halos malalaki na. Sisimulan na rin ng pagbubunga yung mga farmers kung tuloy-tuloy tayo nagtatanim mga farmers. Katulad na yan, panahon ng lansones, kaya ang ating tinanim lansones.
Nalis ko nga.
Ayan. Ayan. Isang biyahe pa. Kulang yan.
Ito yan. Ano na, isa lang matitira dyan.
Ah. Tatanim natin dyan, ano, lansones. Di ba marami sa inyong mga ganito, Lance? Yung mga hindi na ginagamit.
Amoy gasolina?
Mga isang, mga isang daang piraso niyan. Marami-rami na yan. Salansan mo ron, Lance. Dito, dito may lagay yan. Aanay natin yan dyan. Dito ilalagay ko dyan ay. Ayan yung mga buto to ng lansones ayo. Ayan. Yan yung lalagay natin yan dyan. Ilang piraso lahat yan?
quinse. Ilan yan nilalagay ko doon?
Marami-rami na yan.
twenty.
Meron pa akong puputulin doon.
Isa-isa na natin kukunin mga ka-farmers. Ito yung buto ng lansones. Yan. Ganito yung ginagawa ko mga farmers pag kumakain tayo ng lansones, itinatabi ko. Oh, ito. Yan. Huhulog lang natin isa-isa. Yan. Simple lang mga farmers yung mag-farm. Yan. Dito natin sisimulan. Ito mga farmers ha. Gagawin natin, itatanim na natin to kahit hindi grafted. Kumbaga, kung isang libong puno muna itatanim natin, saka tayo mag-graft. Kumbaga, nakapagpalaki muna tayo nito bago tayo sisimulan natin yung pag-graft. Kumbaga, ating unang palalakihin. Isipin nyo mga farmers kung sa isang libong puno, nakapagpalaki ka na to bago ka palang magtatanim ng grafted. Kumbaga, mas mahirap alagaan yung grafted mga farmers. Hindi tulad nito, ating naitanim, bilis ang paglaki. Dahil panahon ng lansones, yan naman yung ating itatanim. Ayan. Mabilis magparami ng seedling mga farmers sa simpleng paraan lang. Hindi na natin kailangan bumili. Ayan. Yung makapagpatubo lang tayo nito mga farmers ng isang libong puno. Tapos sabayan natin ng tanim. Sabayan din natin ng pag-graft. Kumbaga, lumalaki itong mga intanim natin tulad nito. Ang ginagawa ko ka-farmers, para alam kong tubo na yung mga tinanim ko, bilang panabon, uling ang ginagamit ko mga farmers dahil iyan matagal. Matagal, matuyo at malamig sa halaman mga farmers bilang panaklob. Antimano mga farmers, makikita natin kung may tubo yung ating mga tinanim. Yan, uling ang ginagamit ko mga farmers na bilang panaklob. Para antimano makikita ko kung may tubo na. Yan. Saka nating papalitan kung sakaling walang tubo mga farmers. Yan. Yan. Tulad nito mga farmers. Oh. Dahil basang-basa itong uling, yan yung nagbibigay lamig muna mga farmers para hindi mabulok yung ating seedling at mababad. Dahil nagpapatubo pa lang tayo mga farmers. Hmm, tulad niyan. Yan. May mga paraan mga farmers na yung pagtatanim, hindi yung basta ibabaw natin. Minsan hindi nakakalabas yung tubo ng ating mga seed. Hindi tulad ng ginagawa natin mga farmers. Ah. Saka ko lang binubuklat yan mga farmers. Kung mga ilang araw bago natin buklatin yung tinanim natin. Yan.
Mga farmers. Itong gamit ng uling mga farmers bilang panabon natin. May mga buto kasi mga farmers na ayaw nilang matabunan. Kumbaga nabubulok mga farmers. Hindi tulad ng ito yung pinapanaklob natin. Tulad nito mga farmers, oh. Halos dalawang linggo bago matuyo tong uling na bilang panaklob natin sa ating mga seed. Tulad nitong lansones mga farmers ha. Yan. Ang ginagawa ko, ito yung ginagamit ko. Makikita ko pa mga farmers kung may tubo na agad. Hindi tulad ng tinabunan na agad natin. Mas lamang yung hindi pagtubo niya mga farmers. Sa bawat pagdilig natin, maaaring nalulunod o kaya nabubulok yung mga seed. Hindi tulad nito mga farmers, oh. Hindi nabababad yung ating mga seedling. May mga seedling kasing mga farmers na ayaw ng matubig. Kaya ginagawa ko ito mga farmers, oh. Yan. Kumbaga isang linggo, bubuklatin natin, makikita naman natin yan kung may ugat na mga farmers.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Meron na naman ako patutubuin mga farmers, lemon. Ayan. Halos isang linggo mga farmers, ayan. May lilipat ako. Ayan, katulad niyan, nagpiga ako ng lemon mga farmers. Ayan. Ating ililipat. Ayan. Pinatubo natin sa tissue. Ayan. Marami tayong paraan mga farmers na pagpapatubo. Ayan, katulad nito, pagkapiga ko ng lemon ng timano, nilagay ko sa tissue. At nilagyan ko ng tubig. Saka natin ililipat mga farmers. Ayan, oh. Sa simpleng paraan natin, halos ang dami nating pwedeng itanim mga farmers ha, sa bawat araw. Nagluluto tayo, meron tayong kalamansi, pwede nating itanim mga farmers. Ayan, ililipat ko mga farmers para karagdagan tanim natin to. Lilipat tayo mga farmers ng ating lemon. Hmm. Kumbaga yung mga ginagamit natin, kasi itapon natin mga farmers. Oh. Tulad nito, ang haba na ng ugat mga farmers. Oh. Ganyan kabilis. Yan. Pag naitanim natin to mga farmers, kahit na dito lang, imbis na kung ano-ano itinatanim nating halaman, ayan, mapagpalaki tayo nito mga farmers ha. Ito yung lemon. Ayan, ating ginamit lang mga farmers. Oh. Di ba? Napaka-basic mga farmers. Kung mga lima to, edi may lima tayong seedling ng lemon mga farmers. Oh. Kahit na ano pwede mga farmers, kahit kalamansi nga pwede nating itanim sa atin dito sa pagtatanim natin. Ating mga liberica, oh. Ilang buwan pa, pwede nang pananim to mga farmers. Oh.
Halos ang lalaki na agad mga farmers ha. Sinimulan natin magtanim ng April yung ating Liberica. Kasunod na yun yung ating durian. Kumbaga, halos wala tayong bibilin mga farmers ha. Yan, ang lalaki na nito. Kasabay niyan mga farmers ha. Sa bawat akyat natin, itinatanim na natin tong kape, durian, at meron pa akong mga bagong itatanim katulad ng lansones mga farmers. Ito na yung grafted natin mga farmers oh. Wala pang isang taon, may bulaklak na to mga farmers oh. Ayan. Halos nasa plastic pa. Ayan. Ayun yung plastic niya mga farmers oh. Halos ang liit pero yung ating grafted. Ayan. Magsisimula na magbulaklak yan. Di ba, Lance?
Mm.
<laughs>
I'm melted to you. I'm melted to you.
Ayan mga farmers, balikan natin yung ating engraft. Ayan. Ito yung engraft natin mga farmers oh. Halos nasa plastic pa siya. Pero ito, pagmumula na siya ng pamulaklak. Pagka-harvest natin ng kape mga farmers, magsisimula na rin yung pamulaklak nito. Ito yung engraft natin. Ito yung klase ng robusta na idinugtong natin sa Excelsa. Kumbaga, napakaganda mga farmers ha. Yan. Kikitaan natin mga farmers na wala pa siya sa farm, dito pa lang sa plastic, sisimula na siya ng pagbubulaklak. Kumbaga, ka-farmers, para-paraan tayo. Ito yung nagmula sa buto na idinugtong natin sa mga binunot nating kape sa, sa ilalim ng ating kapihan na kinuha natin yung Excelsa, idinugtong natin yung bagong tubong Robusta sa Excelsa. Kaya anong nangyari mga farmers, halos wala pang isang taon at hindi pa natin na itatanim sa farm, dito pa lang mamumulaklak na siya. Kumbaga, sadyang mabilis mga farmers. Ayan.